Yan mga boss, ano na yung babarnisan ko yung handle niya mga boss.
Stop speaking English.
Si ano to eh. May gustong bumili kasi nito mga boss. Kaya babarnisan ko na.
Isa pa ako, Lupi.
Pasensya na mga boss ha, maingay talaga dito. Dikit-dikit ang mga bahay eh. Patitigasin ko muna, patuyuin ko muna saglit mga boss, tapos dudublihan ko yan mga tatlong patong. Tingnan nga natin paputukin. Tingnan natin paputukin. Ayun mga boss. Pasensya na kayo dito sa bahay. Medyo makalat. Putukin natin ng isang beses mga boss. Isa pa, last. Kasi baka hindi pumutok pagdating ng may-ari na eh. Yan. Ayan mga boss, last na last na talaga mga boss. Putukin na din natin. Kasi dudublihan ko na to mga boss, so dudublihan ko pa eh, isang beses. Ay, condor ko mga boss, condor.
Kaya last na last ulit mga boss, last na last. Last, last na last na talaga mga boss, last na last. Lutong, putok niya mga boss. Lutong, dudublehan pa natin ng isa. Yan mga boss, doblehan natin mga boss, last na na doble. Last na daw. Tapos patutuyuin natin mga boss. Yan, tutuyuin ko na. Ingay talaga mga boss. Muli, maraming salamat sa inyo mga boss. Sa mga subscriber ko, mga viewers, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Bye-bye at ingat tayong lahat.